Hello guys, good day, magandang araw. Well, isa na namang dahil maganda yung araw ngayon guys. Maganda din ngayon manilid ng pugad. Kaya subukan natin yung luck natin ngayon o yung swerte natin kung meron ba tayong matsambahan na makikitang pwedeng i-hand feed. So tara, samahan nyo ko. Ito ngayon muna, ito nga pala yung spot natin ngayon guys. Yan. Yan, yung mga punong yan, dyan tayo maghahanap. Ang daming mga ano guys, yung bang mga bulok na kahoy na nilaglag ng mga ibon dun galing sa taas. Siguro gumagawa to ng pugad. Ano?
Wala.
Dito guys, dito tayo magsisimula. Titingnan natin itong taas. Kasi last time meron tayong nakitang itlog dito. Wa, ina. Ah, gikuha na sa mga bata. Unhan taw eh. Napakadaming Asian Glossy Starling dito guys. Dun sila sa taas. Ayun. Ang dami. Yun, no? Dito sila naglalagi guys. Kaya ito din yung spot na kinukuhanan namin ng mga inakay ng Asian Glossy Starling. Pero actually guys, medyo napakaselan ng Asian Glossy Starling. Madali lang siyang pakainin pero napakaingay talaga guys. Check natin yung isang pugad guys kasi dun sa una nating pugad na tiningnan wala na. Siguro lumipad na yun o baka kinuha ng mga bata. So dito tayo sa pangalawang pugad na i-check natin ako. Parang basag yata yung bahay ah. Parang wala din tayong mapapala ngayon. Feeling ko lang.
Ay,
Basag yung bahay. Ayun. Wow, grabe bay. Dami, apat. Grabe bay ang apat. Yun lang ako nakakita guys ng inakay ng Asian Glossy Starling na apat yung anak. Apat na piraso.
Tara, tara, tara,
So hindi na natin yan kukunin guys kasi alam na naman natin na napakaingay <laughs> ng mga ibon na to. Sobrang hirap nilang pa kisamahan kasi napakaingay, napaka-disturbance nila. Bali nakita tayo ng apat na piraso ng Asian Glossy Starling, kaya wag na lang natin gagalawin to kasi alam naman natin na mahihirapan na tayo kasi napubya na tayo dun sa una nating kinuha. Una nating kinuha kasi napakaingay. Ang hirap pakisamahan. Nandito na tayo ngayon guys sa isang puno na hinihinala kong merong pugad ng tikling o yung tinatawag na kulito. Ito yung puno niya guys. Dito kasi nakita ko kasi kanina guys na pumasok siya dun sa butas. Kaya hinalaan ko na baka may pugad. Kaya yun ngayon yung i-check natin. Ito guys. Kung naririnig niyo yun guys, yun yung tunog ng magulang na kulito. Kaya positive talaga dito guys na baka may nagpupugad dito. Kaya yun yung i-check natin. Medyo mataas to guys, tsaka bulok na din, kaya malambot na din kasi yung kahoy, kaya medyo delikado din siyang akyatin. Ito yung kahoy guys. Pagdating sa taas, madaming wild orchids.
Ina.
Yun guys, nandito na tayo sa taas. Akit doon pa tayo sa taas guys. Oh. Medyo taas-taas pa yung Ayun guys, nandito na tayo sa taas. Kaya titingnan natin. Ayun yung magulang guys nung coleto. Siguro positive talaga guys na meron dito. Iingay na sila guys kasi nandito tayo sa pugad nila. Kaya titingnan natin. Gagawa tayo dito ng butas guys para alam natin kasi yung entrance kasi nila guys nandun sa likod. Kaya gagawa tayo ng butas dito kasi malambot lang to. Ayun. Ayun. Meron nga guys. Nako. Ayun. Ayun yung pugad ng, ayun yung inakay ng coleto. Yun yung nakikita nyo guys, yun yung entrance napaka nasa kabila, kaya hindi natin to kayang, hindi kasi natin kayang umakyat dun sa kabila, kaya hindi natin kayang abutin. Kaya gumawa tayo ng sarili nating butas dito para mahanap natin, makita natin yung inakay. Tsaka napag-aalaman ko din guys, base sa pag-research natin dun sa Google is, ang coleto pala guys is isa pala tong tawag nitong, isa pala tong endemic dito sa Pilipinas. Kumbaga dito lang sa Pilipinas to makikita. Isa tong endemic bird ng Pilipinas. Ang kagandahan din dito sa coleto guys is pwedeng pwede itong magsalita kung alam mo lang kung paano to tuturuan magsalita. Kaya maganda din tong alagaan, pero base sa sitwasyon natin ngayon guys, madami na akong hinahandfeed kaya medyo ayoko munang dagdagan kasi baka hindi ko maalagaan, sayang lang din naman. Kaya hahayaan lang natin to. Bibigyan lang natin to ng chance na lumaki. Baka sa susunod na taon mag-breed ulit sila dito. Eh, doon na tayo mag-iisip kung mag-aalaga ba tayo ng ganitong klaseng ibon para naman at least naman dumami pa sila dito sa wild. Kaya ayun lang guys. So thank you sa panonood at saka sa mga solid supporters natin dyan, paki-hit naman ng like tsaka paki-comment na lang dun sa comment section para makapag ma-shoutout ko kayo sa next vlog natin. So ayun lang guys, thank you.
Whoops! Hindi pa pala tayo tapos meron pa palang nagpahabol ng shoutout na isang solid supporters natin. At kasi kailangan din natin pagbigyan, baka kasi naman magtampo. <laughs> So, shoutout sa iyo Alfred Gulay ng Danano, Cebu. At sa kaibigan mo na si Kim Gomez Mata from Hagnaya. At sa isa mo pang kaibigan na si Steven Nicole Kapitan from Kagat. So, salamat sa inyo guys sa pag-personal message nyo sa akin sa Facebook page natin para lang <laughs> talaga magpa-shoutout. So, salamat sa pag-support nyo guys. At saka sa mga gusto pa ding magpa-shoutout, then comment lang kayo dito sa comment section natin sa baba para ma-shoutout ko kayo sa mga susunod nating video. So, ayun lang. Thank you ulit sa panonood. Peace out!